Movie Recap Tagalog here.
Tunghayan natin ngayon, ang crime drama film na, Jamesy Boy. Tara na't panoorin natin. Nagsimula ang pelikula sa fourteen years old na si James Burns nakakakuha lang ng parol pagkatapos magsilbi sa kulungan ng mga menor de edad. Nasa ilalim pa rin siya ng pangangasiwa ng korte kaya may nakasuot na detector sa kanyang binti. Gusto ng ina ni James na nagngangalang Tracy na makabalik siya sa eskwelahan. Sa kasamaang palad ay tinanggihan si James ng mga opisyal ng paaralan na makapag-enroll dahil sa dami ng kanyang criminal record sa mga nagdaang taon. Bukod pa rito ay may record siya ng pagiging bayolente na magdudulot ng panganib sa buhay ng ibang estudyante. Labis na nadismaya si Tracy na kahit papasado ang anak niya sa psychological test ay nanindigan ang mga opisyal na huwag itong tanggapin. Maging si James ay galit at dismayado sa tugon ng mga opisyal sa kanya. Sinikap ni Tracy na pakalmahin at bigyan ng pag-asa ang anak dahil sa kalaunan ay may isang paaralan na tatanggap din sa kanya. Ginugol ni James ang lahat ng kanyang oras sa bahay. Bukod sa hindi pagkakaroon ng mga kaibigan ay may nakasuot na detector sa kanyang binti. Dahil dito ay hindi siya pwedeng maggala sa malayo. Isang gabi ay naubos ang gatas sa ref kaya nagtungo siya sa pinakamalapit na grocery store. Kailangan niyang makabalik ng alas otso at kung hindi ay mag-aalarma ang detector sa kanyang binti at makakarating ito sa opisyal ng korte. Habang namimili ay prinank siya ng mga gangster kaya nadamay siya sa nakawan. Sa halip na iwasan ay natuwa pa si James at sumama sa mga ito. Ang dalawang pasaway ay sina Crystal at Manny. Bago mag alas otso ay nagpaalam si James na uuwi dahil under probationary siya sa salang pagdadala ng baril. Sumunod na araw ay muli silang nagkita sa bahay ni Mary na bagong kaibigan ni Crystal. Napilitan si Mary na patuloyin ang tatlo kahit ayaw niya. Dahil wala ang mga magulang niya ay malayang nagawa ng tatlo ang gusto nilang gawin. Bukod pa rito ay kinuha ni Crystal ang mga alahas ng kanyang ina. Walang nagawa si Mary kundi ang hayaan lang sila. Dumiretso ang tatlo sa tambayan nila. Nabanggit ni Crystal na gusto niya sanang ipakilala si James kay Rock kung wala siyang suot na detector. Sinabi ni Manny na si Rock ay isang drug dealer na namumuno sa lugar habang silang dalawa naman ni Crystal ay nagtatrabaho bilang courier nito. Sa silid ni James ay aksidenteng natagpuan ng kanyang ina ang isang bote ng alak na nahulog sa sinuot niyang damit. Pinagalitan ni Tracy ang anak sa natuklasan dahil kapag nalaman ito ng hukom ay maaari siyang mabalik sa kulungan. Nagalit si James sa sitwasyon niya na madalas ay nakakulong lang buong maghapon sa loob ng bahay nila. Sinabi niya rin sa ina na hinding-hindi siya babalik ng eskwelahan.
Napuno na siya at sa pagkakataong iyon ay ayaw niyang pakinggan ang payo ng kanyang ina at wala nang makakapigil sa gusto niyang gawin sa kanyang buhay. Mabigat man sa kanyang kalooban ay hinayaan na ni Tracy ang anak na gawin ang gusto niyang gawin. Pinutol niya ang detector sa kanyang binti at dumiretso sa sinasabi ni Crystal at Manny na hideout ng drug dealer na si Rock. Agad na naghanap ng pagkakakitaan si James na nagsabing malakas ang kanyang loob sa lahat ng bagay. Malaki ang tiwala ni James sa sarili at pinagmalaki na mas maaasahan siya kaysa sa iba pang mga tauhan ni Rock. Sinubukan ni Rock ang tapang ni James sa pamamagitan ng pagtutok ng baril sa kanya. Ngunit di nagpatinag si James. Kinabukasan ay tinawagan ni James ang ina upang magsabing hindi siya uuwi ng bahay. Nakaramdam ng pag-aalala si Tracy. Balak niyang sunduin ang anak ngunit tumanggi ito at mabilis na ibinaba ang telepono. Nang gabing iyon ay isinama ni Rock si James at Manny upang kunin ang gamit sa bahay ng isang tao. Sinabi ni Rock na wala pa siyang alam sa paggamit ng baril kaya manatili na lang siyang nakahanda sa manibela. Pinasok ni na Rock at Manny ang bahay. Makalipas ang ilang minuto ay napansin ni James ang isang lalaki na nagmamadaling tumakbo sa likuran ng bahay. Naghinala siya kaya agad niyang sinundan ito. Nakita niyang natutukan ng baril ng lalaki sina Rock at Manny. Kinuha niya ang kawali at pinukpok ito sa ulo ng lalaki at pinalo ang kamay ng isa pa. Agad na binaril ni Rock ang paa ng isa at pinalo ang ulo ng kasama nito bago sila umalis. Mabilis na kinuha ni James ang bag na pakay nila. Nang gabi ding iyon ay nag-celebrate sila sa isang bar. Nakatanggap si James ng papuri sa ginawa niyang katapangan at inabutan siya ni Rock ng malaking pera. Matapos ang misyong iyon ay opisyal nang tinanggap si James sa grupo at pinayagang manuluyan kasama ni Rock. Mukhang mas naging interesado din si Crystal sa kanya at mas naging malapit sila sa isa't isa. Madalas ay natutulog na silang magkasama. Dahil sa papuri at pagkilala ni Rock, umiral ang kayabangan ni James at kumikilos lang siya ng naaayon sa gusto niya. Wala siyang pakialam kahit pamangarera siya sa daan. Hindi niya alintana na makukuha niya ang atensyon ng mga pulis. Dahil alam ni James na may tiwala si Rock sa kanya, hiniling niya na pagbigyan siya ni Rock na hawakan ang ilang lugar. Tumanggi si Rock na hindi pa iyon ang tamang panahon. Gusto ni Rock na ipagpatuloy ni James ang kanyang mga tungkulin gaya ng nakasanayan. Isang araw ay inutusan si James na kolektahin ang benta sa isang may-ari ng bar. Kasama si Manny, pinasok nila ang silid ng may-ari at agad na hiningi ang pera. Sa kasamaang palad ay tumanggi ang may-ari dahil sa tingin nito ay mukhang may gatas pa sa labi si James. Napahiya si James at tinakot ang may-ari. Maya-maya lang ay sumugod ang mga tauhan ng may-ari at kinulata silang dalawa. Swerte pa sila at bugbog lang ang inabot nila sa mga ito. Nang makabawi ng lakas ay umiral na naman ang kayabangan ni James. Sinira niya ang sasakyan ng may-ari at kinuha ang isang bag ng baril na nasa loob nito.
Pag-uwi niya ay ipinaalam niya kay Crystal ang ginawa niya. Sa halip na bumilib sa kanya ay dismayado si Crystal dahil siguradong magdudulot iyon ng malaking problema. Gusto ni Crystal na maging matalino si James tulad ni Rock at kung hindi ay maaga siyang mamamatay. Hindi matanggap ni James na parang bata ang tingin sa kanya ni Crystal. Sinabihan niya ito na walang kwentang babae na laglag ang panty sa bawat lalaking nakikilala niya. Pagkatapos ng komprontasyon ay nagpunta si James sa grocery store upang bumili ng maiinom. Ngunit agad na nag-init ang ulo nang malamang sarado ang chiller. Nang makita niyang natatakot na sa kanya ang tindera na si Sarah ay bigla siyang kumalma at humingi ng sorry. Sa di inaasahan ay nagkapalagayan ng loob ang dalawa. Nalaman ni Sarah na may nakatagong kabaitan si James kahit pa alam niyang tulak ito ng droga. Pagbalik ni James sa hideout nila ay sinalubong siya ng galit ni Rock. Sinabi ng leader na hindi pinag-isipan ni James ang ginawa niya sa may-ari ng bar. Dahil sa ginawa ni James ay nasira ang relasyon ni Rock sa kanyang partner sa negosyo. Naging emosyonal si Rock at inutusan si James na siya mismo ang magbenta ng mga baril na ninakaw niya upang maging pera ito. Samantala, muling nagkita sina James at Sarah upang mas makilala pa nila ang isa't isa. Sinabi ni James na gusto na niyang mamuhay ng normal at umaasa siyang tatanggapin siya ng mga tao sa paligid. Walang pakialam si Sarah sa nakaraan ni James. Hinikayat niya pa nga ito na baguhin na ang kanyang buhay. Mukhang gusto nila ang isa't isa, lalo na si James na ngayon ay nakahanap na ng taong totoong magmamalasakit sa kanya at tatanggapin kung sino siya. Kasabay nito ay muling nahulog ang malungkot na si Crystal sa mga bisig ng kanyang boss na si Rock. Balik sa dalawa, pakiramdam ni James ay nagkaroon siya ng bagong pagkakataon sa kanyang buhay. Naging bukas din ang mga kaibigan ni Sarah at tinanggap ang presensya niya. Naramdaman ni James ang kasiyahan na dating ipinagkait sa kanya. Lubos siyang nagpapasalamat na nakilala niya si Sarah na laging nandoon para sa kanya. Hindi nagtagal ang kaligayahang ito, dahil bumalik si Rock upang utusan siya na ibenta ang mga baril na ninakaw niya. Sa una ay tumanggi si James sa kadahilan ng gusto na niyang mamuhay ng payapa. Ngunit pinukaw ni Rock ang damdamin niya sa pamamagitan ng pagtawag sa kanya ng duwag at walang utang na loob at baka tuluyan na siyang pinulot sa kangkungan noon kung hindi siya binigyan ng trabaho ni Rock. Walang nagawa si James kundi ang pagbigyan ng hiling ni Rock, sa kondisyon na iyon na ang huling utos na gagawin niya para kay Rock. Gamit ang kotse ni Rock, pinuntahan nina James at Drew ang lugar kung saan sila magkikita ng buyer. Nang makuha ng buyer ang bag ng baril ay hindi sila nagbayad bagkus ay pinutukan sina James at Drew bago tumakas. Dead end ang kalsada kaya nang bumalik ang mga buyer ay doon na nila pinaputukan ang mga ito na naging dahilan upang mabangga ang kotse. Sa kasamaang palad ay nabigo silang mabawi ang mga baril dahil paparating na ang mga pulis. Malapit sa hideout, nakita niyang naaresto na ng mga pulis sina Rock at Crystal.
Nagmadali si James na puntahan ang bahay ni Sarah upang hilingin sa dalaga na samahan siya sa pagtakas patungo sa ibang lungsod. Tinanggihan ni Sarah ang biglaang pag-anyaya ni James. Hindi pa siya handa na iwanan ang kanyang mga magulang at negosyo nila. Mahal niya man si James ay napilitan siyang talikuran ito. Di alam ni James ang gagawin kaya pinili niya na lang na bumalik sa kanilang bahay. Sa mga oras na iyon ay wala ang ina niya sa bahay. Gusto niyang makita ang kanyang ina at kapatid na babae, sa kasamaang palad ay wala na siyang oras dahil nagdatingan na ang mga pulis at agad siyang inaresto. Nasintensyahan siya ng apat na taong pagkakakulong, ngunit karamihan sa kanyang oras ay ginugol niya sa juvenile prison. Nang tumuntong siya sa edad na eighteen ay inilipat siya sa isang pampublikong bilangguan. Unang araw pa lang ay may nasuntok na siya. Binalaan siya ng guard na sa kulungang iyon ay may kalalagyan na siya. Sa loob pa lamang ng tatlong linggo ay nakabuo siya ng sarili niyang gang karibal ang gang na pinamumunuan ni Guillermo. Nang minsang subukan ni Guillermo na bulihin ang bagong salta na si Chris ay biglang namagitan si James. Hindi dahil sa gusto niyang ipagtanggol si Chris kundi sadyang gusto niya lang na gumawa ng gulo. Agad namang naghanda ang mga naka-duty na guard. Bago pa man magsimula ang kaguluhan sa pagitan ng dalawang gang ay binaril ng guard si Guillermo na nangunang aatake kaya napigilan ang kaguluhan. Nakatikim siya ng masasakit na salita sa warden na sa unang araw pa lang ay mainit na ang dugo sa kanya. Habang nasa shower ay sinubukang siyang saksakin ni Guillermo. Buti na lang ay inalerto siya ni Chris. Sumiklab ang kaguluhan sa loob ng shower room at nasaksak si Chris. Nang humupa na ang kaguluhan ay pinatawag si James ng warden upang ibintang sa kanya ang nangyayaring pananaksak. Hindi natinag si James at minura ang warden dahilan upang makulong siya sa Bartolina. Makalipas ng dalawang linggo ay inilipat siya sa selda katabi ng isang preso na nagngangalang Conrad. Nang gabing iyon ay nanghiram siya ng libro kay Conrad ngunit tumanggi ito at hindi siya pinansin. Nang magtipon si James at mga kasama niya sa gym ay tinanong niya sila kung sino si Conrad. Sinabi ng isa na si Conrad ay nakapatay na ng lima sa labas at dalawa sa kulungan. Kinabukasan ay umupo si James malapit sa kinauupuan ni Conrad. Nang maramdaman ni Conrad na gusto siyang makausap ni James ay siya na ang nag-initiate. Ipinaalam ni James kay Conrad na gusto niyang gantihan si Guillermo. Nakangiting sinabi ni Conrad na malamang ay pagsisihan niya sa bandang huli ang mga gagawin niyang aksyon. Isang araw ay binisita si James ng kanyang ina upang kamustahin siya. Binanggit ng ina na namimiss siya ng kanyang kapatid na babae. Pinaalalahanan ni Tracy ang anak na baguhin na ang kanyang pag-uugali upang kapag nagkaroon ng hearing ay makakuha siya ng kapatawaran at pwede siyang makalaya bago magpasko. Huling sinabi ng ina niya na magiging maayos din ang lahat sa kanila. Matapos bisitahin ng kanyang ina, madalas ay malalim ang kanyang iniisip.
Nagsimula siyang makaramdam ng panghihinayang sa mga nagawang pagkakamali. Ibinuhos niya ang lahat ng kanyang nararamdaman sa yellow paper. Sumulat din siya ng tula tungkol sa kwento ng kanyang buhay. Si Conrad na nabasa ang sinulat niya ay pinayuhan siya na ipagpatuloy ang kanyang pagsusulat. Gabi-gabi ay patuloy na nagsulat si James at si Conrad na nakabasa nito ay nakatitiyak na may magandang bahagi si James na hindi alam ng lahat. Matapos makarecover ay binalik si Chris sa kulungan. Agad na humingi ng paumanhin si James sa kanya dahil nadamay siya sa kaguluhan. Pinayuhan ni James si Chris na umiwas siya sa trouble upang sa hearing ay makakuha siya ng kapatawaran at kalayaan. Ngunit sa kasamaang palad, ang pagnanais ni Chris ng kalayaan ay kailangang ipagpaliban dahil bago isagawa ang hearing ay inatake siya ni Guillermo. Sa hearing ay nakita ang kanyang bugbog sa mukha kaya nadagdagan ng anim na taon ang sentensya niya. Labis na nadismaya si Chris sa desisyon ng hukom. Nang lumabas ang lahat ng bilanggo para sa kanilang ehersisyo, biglang tinali ni Chris ang lubid na gawa sa punda ng unan at kumot. Nang tatalon na siya ay hinikayat pa siya ng karamihan na ituloy ang pagtalon niya. Nagsimulang magpanik ang mga opisyal kasama si James na patuloy na sinigawan si Chris na huwag nang ituloy ang masamang plano niya. Sa huli ay tinuloy ni Chris ang pagtalon. Di na nakapagtimpi si James at inatake si Guillermo. Pati ang warden ay nadamay sa galit niya dahilan upang mabartolina siyang muli. Makalipas ang dalawang linggo, bumalik ang pagiging mainitin ng ulo ni James kahit pa kinabukasan na ang kanyang hearing. Pinaalalahanan siya ni Conrad na huwag siyang mawalan ng pag-asa dahil walang nakakaalam na maaari siyang makakuha ng pagpapatawad. Sinabi pa ni Conrad na sa kulungang iyon ay walang imposible dahil minsan ay nakalaya ang isang delinkwente at mayroon namang maganda ang ugali ngunit hindi ito pinalaya. Sinubukan ni Conrad na iparamdam kay James na mayroon pa siyang pagkakataon upang magbago at magkaroon ng mas magandang buhay. Nilamon na si James ng kanyang pride at ang mga ginagawa niya lang ay yaong makakapagbigay sa kanya ng kasiyahan. Napikon si Conrad at ni-real talk siya na para siyang isang bata na ang gusto ay siya lang ang masusunod. Naunawaan ni James ang mga sinabi ni Conrad at hinarap ang kanyang hearing sa mahinahong paraan. Ipinahayag niya ang kanyang nararamdamang takot at mga alalahanin sa buhay. Ibinigay din niya sa hukom ang lahat ng kanyang mga sinulat na naglantad sa lahat ng kanyang mga nagawang krimen. Labis na nagsisisi si James. Hindi niya aasahan na mapapalaya pa siya. Hindi na mahalaga sa kanya kung madadagdagan pa ang kanyang sintensya. Tinanggap niya ng may kababaang loob anuman ang parusang ipapataw sa kanya. Lumalabas na ang lahat ng kanyang pag-amin at mga paliwanag ay pinaniwalaan ng hukom. Naunawaan ng hukom ang sitwasyon niya kaya nagdesisyon ito na palayain siya at bigyan siya ng isa pang pagkakataon. Bago siya lumaya ay biniro siya ni Conrad na papatayin siya kung babalik siya sa bilangguan.
Sa labas ay naghihintay ang kanyang ina at kapatid na babae dahil umaasa silang makakalaya na siya. Magkasamang ipinagdiwang nila ang araw ng Pasko ng may kagalakan. Pagkalipas ng ilang linggo ay sinubukan ni James na mamuhay ng matuwid sa pamamagitan ng pagtatrabaho sa isang arcade. Doon ay maliit lang ang sweldo niya kumpara sa komisyon niya dati kay Rock. Nang makita si James ng mga dati niyang kasama ay inalok siya na sumaling muli sa ilegal na gawain nila. Noong una ay tinanggihan ito ni James, ngunit nang makaramdam siya ng awa sa sarili ay muli siyang rumaket bilang courier. Ngunit isang beses niya lang ito gagawin. Dahil pagkatapos noon ay lilisanin niya ang bayan at lalayuan na ang lahat ng kanyang nakaraan. Bago ihatid ang droga, naglaan ng oras si James upang makita si Sarah, na sa mga panahong iyon ay engaged na sa isang taga-kolekta ng basura. Kahit na nabigo siya, masaya si James dahil nagawang ipagpatuloy ni Sarah ang kanyang buhay at makakuha ng taong magpapasaya sa kanya. Nag-usap silang dalawa na parehas magaan ang loob at may kapayapaan ang puso. Binasa ni James ang isang tula na sinulat niya sa harapan ni Sarah. Labis ang paghanga ni Sarah sa pagbabago ni James at sigurado siyang mas magiging maayos ang buhay niya sa hinaharap. Nang gabing iyon ay ginawa ni James ang pinatrabaho sa kanya. Pagkatapos ay kinuha ang kanyang komisyon sa sindikato. Kinabukasan ay sinamahan si James ng kanyang ina sa paglipat niya sa New York. Doon ay sinimulan ni James ang kanyang panibagong buhay. Nagtrabaho siya sa isang opisina na minimum lang ang sahod. Taong twenty fourteen, nakatira pa rin si James sa New York at nag-aral ng writing and poetry sa Borough of Manhattan Community College.